Do we really have to do this? Kailangan na ba silang puntahan ngayon na?
Come on, Lorena.
Makakapag-antay naman tayo sa wake. Huwag ngayon.
Look, dinouble check ko ang kontrata ko. Pwedeng mamili si Attorney Rona ng next O I C ng Keystone in the absence ni Meredith. But when Meredith permanently leaves her position for whatever reason, ako na ang magiging senior managing partner. So, magpakita tayo na concerned tayo, lalo na sa oras ng pangangailangan nila.
Cons, this is not the right time for your theatrics. Kakamatay lang ni Meredith. Sensitive pa sila. Lalo na si Aera. Di ka ba natatakot?
Tapatin mo nga ako, Lorena. After Ino, ang kalat mo naman ba ang susunod nating lilinisin? Do you have anything to do with this?
Don't tell me na hindi Patricia Engano ang unang pangalan na pumasok sa isip niyo. Ha? We can all agree! Patricia Engano is the most obvious suspect here.
I'm sorry, Aera. Pero hindi ako naniniwala. My mom can be many things. She's jealous, paranoid, sometimes a bitch. Sige! But a killer? No!
You're just protecting her because she's your mom. But that doesn't change the fact na may motibo siya.
And I understand that you're just lashing out, attorney. Maybe because you need someone to blame.
And I blame your mother, Trixie! Pinatay ng mommy mo yung mommy ko!
How dare you imply na mamamatay tao ako?
Ano ka ba? Bakit napaka-paranoid mo? Our mere presence is required during their time of need. Tapos umuwi na tayo, tapos na.
Magdasal ka na hindi sumama sa atin pauwi ang multo ni Meredith dahil dyan sa pagbibida mo.
Alam mo ba kung anong mas nakakatakot sa multo? Somewhere out there, there's a C C T V camera that captured your presence at the crime scene. At pag inimbestigahan ka na, hindi kita tutulungan kung paganyan-ganyan ka.
Pinatay ng mommy mo yung mommy ko! Just accept it, Trixie! Mamatay tao yung nanay mo!
Aera, tama na. Huwag mong pagbuntunan ng galit mo si Trixie.
You want to defend her? Huh? Then go!
Stop this fakery and fight me! Ha? Ayaw mo? Ayaw mo?
Aera!
Ano, ha? Ano, ha?
Aera, tama na!
Ha?
Stop it! Stop it! This is not how we pay our respects to Meredith!
Pay respects? Paano ba gagawin niyo ng dalawa pang potensyal na suspect sa crime na to, ha? Paano?
Aera, tama na. Mali na to eh. Hindi natin makukuha yung hustisya sa ganito.
So, paano, Lilet? Ha? Akala ko ba kakampi kita? Sa bagay, namatay na nga lang si Mati, hindi mo pa rin siya napapatawad at natanggap bilang nanay mo. Kaya hanggang ngayon, kinakampihan mo pa rin yung nanay-nanayan mo, si Ka Lorena. You want justice for Matty, Lilet? Then stop being friends with everyone! Dahil hindi mo alam na isa sa mga malalapit sa'yo ang totoong killer!